Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang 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 morning ngayon pong Wednesday. Oo. Kasi po, ngayong Wednesday, hindi ko alam kung anong katayuan nyo. Wonderful ba yan? Wonderful ba yan? O anong klase mang Wednesday kayo meron? Ano ba po dapat, Daddy Paul?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Ayun.
<laughs>
Dapat nga po ay wow, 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 hallelujah. O mga kaagapay, sabihin nyo nga, wow, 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 hallelujah, di ba? Yun ang dapat natin gawin. Kasi nga po, every gising is a blessing, di ba? Every breath is a privilege, di ba? So, dapat pinapangalagaan natin yan. So, mga kaagapay, good morning! Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang transistor radio at saka P M radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa bandang Visayas at Mindanao, at sabi nga ganon, gamit nyo rin po P M radio o yung ating transistor radio, ay nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, mula po Aparri hanggang Jolo, kung maganda po ang inyong internet connection, eh definitely maganda rin po yung inyong naririnig. Maganda uh, reception, maganda rin. That goes as well for our mga kaagapay dyan po sa iba't ibang bansa, di ba? Na ang internet ay bahagi na ng buhay. Salamat nga sa Panginoon eh. Ngayon napapakinggan na tayo sa buong mundo, di ba po? Sa pamamagitan ng ating mga media platforms. So kung kayo po nandyan sa iba't ibang bansa, sabi nga bilang Overseas Filipino Witness o bilang mga migrants, naku, pagpalain kayo ng Panginoon. Salamat po sa inyong pakikinig sa mga programa dito sa D Z A S. Kasi alam niyo po, napakasarap kaya talaga, ano, kapag ikaw ay nasa ibang bansa, tapos pag binuksan mo yung inyong radyo o di kaya yung iyong Facebook ma o internet, maririnig mo yung salita mo, mother tongue mo, mga awiting papuri, <laughs> di ba? Ang sasaya kaya nun na pwede kang mag, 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 you know, mag-steer sa ating puso na magpuri sa Panginoon kahit nasa gitna ka ng, you know, um, bagong lugar o with foreign people, foreign language, but yet you could still praise the Lord for that. Naalala ko tuloy yung mga Israelita, di ba? Ganun sila, sila Daniel, nandun sila sa Babylonia, pero they can still worship God. So yun yung ginagawa natin. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po ang ating Wednesday maging winnable Wednesday at wonderful Wednesday. Huwag kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company nang gagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas. Araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, hindi natin kalilimutan ang salita ng Diyos na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Topic pa rin natin, how to overcome in-law problems. Ayan. So, kaya po natin ginawa to, di ba? Simula nung May, pinag-usapan natin ang mga nanay. Nung June, beginning of June, pinag-usapan natin ang mga magulang, how to honor our parents. Siyempre, hindi natin maalis. Sabi nga yung June, yung third week, yun naman eh, how to honor our fathers. Tapos nasundan pa natin yon, how to help the widows in our church. Ngayon, eto, kasi nga po, man, ano na rin po kami, may mga manugang na rin po kami. Kaya alam ko, very relevant din po ito sa akin at may mga matututunan ako mula sa topic na ito. So nakuha po natin ng topic na ito mula sa Focus on the Family. So nung Lunes, napag-usapan po natin na dapat ang mga parents-in-law at saka yung mga daughters and son-in-law ay tanggapin, itrato at mahalin bilang pamilya at hindi kaagaw sa pagmamahal. O yan. Kung sila po ay bahagi na ng pamilya, eh mas maayos at mas maganda po yung samahan, di ba?
Kahapon naman, napagkwentuhan natin yung kailangan marunong tayong magpatawad at yung kahalagahan ng pagpapatawad sa ating mga in-laws na sa totoo lang, inaasahan sa atin bilang mga mananampalataya. Kasi sabi nga sa word, sabi ng Panginoon, pag hindi ka nagpatawad, hindi ka rin niya patatawarin, di ba? So mas mabuting magpatawad na. So ngayon naman, ano ang ating advice? Eto, speak kindly. Magsalita ng magiliw o yung panan- magiliw na pagsasalita o pananalita. Pinapaalalahanan tayo ng Biblia na magsalita ng katotohanan na may pag-ibig. Kapag sinabi ang katotohanan ng walang pag-ibig, ito po ay masakit sa puso at masakit din sa pandinig. So maging makatotoo sa iyong sasabihin, subalit sabihin ito ng merong pag-ibig at paggalang. Ang pagiging magiliw po sa pagsasalita, ito po ay ang daming benefits. Ito ay nagdudulot ng positive relationship, nagpapaalakas po ng ating overall well-being, lumilikha ng isang harmonious environment para po sa lahat. At ang mabuting mga salita ay nagpapatibay po ng tiwala, nagpapatatag ng emotional bonds, at nagpo-promote ng sense of unity. Hindi lang yun. Ang mabuting mga salita ay naiiugnay at naiiugnay na po yan sa pagtaas yung ng level ng ating happiness o kaligayahan at nagpapababa ng stress at nag-i-improve ng ating mental health. O, diba? Kung ikaw nakarinig ka ng mabuting pananalita, ma-encourage ka. Kung ikaw ang magbibigay ng mabuting pananalita, nakaka-encourage ka, 'di ba? Nakaka-bless ka. Yun yun. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil ang biyanan ko tahimik, hindi pala away at mabait. Ganyan po si nanay. Kaya nga po pinagpala ako ng Diyos. Subalit kahit na po anong bait ng isang tao, may pagkakaiba pa rin tayo sa kinasanayan at mga pag-uugali. May mga pagkakaiba kami ni nanay. Lalo na po sa kanyang palakad sa mga apo. Doon kami nagkaka, minsan nagkakaroon kami ng, you know, discussion. Kaya kung may sasabihin po kami, dalawa kami ni Nes, ni Pastor Nes, na nakikipag-usap kay nanay para alam niyang pinag-usapan namin ito. Sa totoo lang, wala kaming pinag-awayan ng nanay. Naku, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Mabait po si Pastor Nes at iginagalang niya sila. Kaya ganun din po ako, ganun din po ang paggalang ko sa kanila.
Nagkakaroon kami ng problema kapag, nagkakaroon kasi ng problema, rather, kapag ang mag-asawa nakatira sa mga magulang ng lalaki at si wife hindi lumalabas ng kwarto kapag wala si husband. Maaring dahil nahihiya siya at nag-iingat na baka may masabi ang mga in-law sa kanya. Alam niyo, natutunan ko na yan. Kapag nagkulong ka sa kwarto, mas lalo silang may sasabihin. So, ang ating paalala sa mga bagong kasal na kasalukuyang nakatira sa bahay ng inyong mga magulang. Unang reminder, magkaroon ng kusa. Oo, hindi pwedeng ang dalawa ang reyna sa isang tahanan. Subalit dahil nakikitira ka ngayon, kailangan ay tumulong sa mga gawaing bahay, lalo na kung si husband ay nasa trabaho. Laging maging maayos sa pakikipag-usap sa iyong mga in-laws upang mapatunayan nila na hindi nagkamali ang kanilang anak sa pagpili sa'yo, di ba? Kapag nakitang nagluluto ang nanay, abay makipagkwentuhan habang tumutulong sa paghiwa ng mga gulay at putahe. Huwag pangunahan si nanay ha sa kanyang pagluluto, maliban kung magtanong siya. Sa ganitong paraan, lalong na-establish ang inyong relationship bilang mag-in-law. So huwag din kakalimutan, ikaw ang nakikitira sa kaharian ng nanay. So habang magkasama kayo, i-win mo na yung kanyang pagmamahal at respeto. Ang hindi ko po malilimutan sa aking biyanan, mahilig po yang manood ng magagandang series sa T V tulad ng MacGyver, A-Team, Mission Impossible, yung panahon pa ni Mahoma to, ah, at marami pang iba. Sinasamahan ko po yan sa panonood. So pinag-uusapan po namin ang aming napanood. Mahilig din po sa musika ang aking nanay dahil piano teacher siya. At kahit marunong din akong tumugtog ng piano, eh, nagpapaalam muna po ako bago ko galawin ang kanyang piano. And to be honest with you, nasa akin po ngayon ang piano ng nanay. At halos six months kaming tumira sa bahay po ng parents-in-law ko bago po kami bumukod. Sa panahong ito, naging malapit kami kay nanay at nakita niya ako kung paano ako gumawa at gumalaw sa loob ng kanyang tahanan. At ngayong mother-in-law na rin po ako, ang promise ko po ay maging the best mother-in-law at hindi maging monster-in-law. Humingi po ako ng tulong sa Panginoon na magkaroon ng pusong mapagmahal sa mga taong nagmamahal sa aming mga anak. So, huwag akong maghahanap ng kung ano ang wala sila, kundi lalo kong i-encourage kung ano yung kagandahang meron sila. Dito, napaka-powerful ang kind words dahil ito ay encouragement para sa kanila. So, kaagapay, tandaan ang nakasulat sa Proverbs fifteen four.
Ang magiliw na salita ay nagpapasigla sa buhay, ngunit ang matalas na pangungusap ay masakit sa kalooban. Maging pagpapala po tayo sa ating mga in-laws sa pamamagitan po ng ating magiliw na mga pananalita. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, maganda uli anak yung binigyan mo ng diin. Yes. How to overcome in-law problem? Pagkatapos ng mga maraming pagpapasalamat, kapamilya, marunong magpatawad. Magpatawad at patawarin rin ang, ang, ang iba. Magsalita ng truth in love at respect. Para again, magkaroon kayo ng connect-connect at tiwala. Nagkakaisa, sumasaya, at nag-i-improve ang mental health kung maayos ang ugnayan. Tahimik ang mother-in-law niya, sabi ni Beth. Sa dealing naman sa mga apo, ayos rin. Mag-asawa, nakatira sa in-law, huwag magkulong ng kwarto. Tumulong sa gawain upang lalo kayong magkaunawaan. Manood ng pelikulang magkasama, tumugtog ng piano at uh, magkasamang mag-enjoy. Magkaunawaan sa bahay, sa mother-in-law na rin, at si Beth ay mother-in-law na rin. At ang binibigyan niya ng diin, yung Proverbs fifteen four. Magiliw na pananalita ay nagdadala ng kaayusan at kapayapaan sa sumusunod sa mga salita ng Diyos. Amen tayo dyan. Patuloy na po tayo sa ating patuloy na pag-aaral at sa mga sandaling ito, ito ang ating bibigyan ng pansin. Ano nga ang tamang paggamit ng iyong rights sa pagpili habang naririto ka pa sa mundong ibabaw? Piliin ang katotohanan at hindi ang kasinungalingan. Piliin si Jesus lamang at hindi kailanman ang diablong tunay na manlilinlang. Mag-iwan ng magandang pamana sa mga kalahing maiiwan. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Magkaroon sa iyong puso ng isang maganda at isang banal na layon. Tandaan, ano po ang pagbabadya ng Santong Sulat na Bibliang tunay? Mapalad ang daang patungo sa kapahamakan, ah, malapad ang daang <laughs> patungo sa kapahamakan, <laughs> hindi mapalad.
Ngunit makipot at makitid ang daang nagdadala sa buhay at kukunti ang makasusumpong nito. Pumili ng tama, sabi ni Jesus, at siya'y nag-aanyayang tunay. Magsiparito kayo sa akin at ano ang pangako niya? Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At hindi na kayo maliligaw dahil nasa tamang daan na kayo. Dahil ako ang daan, sabi ni Jesus. Ako ang daan patungo sa langit na patungo sa langit na bayan. Ano pa po ang pangako ng tanging si Jesus na siyang ating manunubos sa magnanakaw na nasa kanyang kanan doon sa krus? Isasama kita ngayon sa paraiso, sabi ni Jesus sa nakapakong magnanakaw na sa kanyang kanan ng krus. Ang pangako mismo ng iisang tanging nagbuhos ng dugong tanging makapaglilinis ng kasalanan, opo, ng kasalanan ng buong sanglibutan, makasalanang sanglibutan. Kung may tunay na pagsisisi na tanging iisang requirements nga po lamang, isang taos-pusong pagsisisi at patuloy na pagtalikod sa tumutuksong akit ng kasalanan. Kung ito'y ating gagawin, ay tiyak po ang inyong kapatawaran at kaligtasan, sapagkat yun ang sinabi ng ating Panginoong Hesus na hindi naman siya nagsisinungaling kailanman. Wow, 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 wow! Amen, amen. Grabe talaga ang tapat na hindi nagsasawang umaakit na pag-ibig ng Diyos sa tanan. Magliligtas ka, maliligtas ka kung iyong tatanggapin lamang. Langit nga sa tatanggap, ngunit sa kabilang dako, impyerno naman sa mga namumusong na humahamak sa kanyang pag-ibig na tunay, na isang pagrerebeldeng harapan. Sobra na ito, lumampas ka na sa cross line. Ikaw na ang magpaparusa sa iyong kinabukasan kung ito ang iyong gagawin. Datapwat kung si Kristo iyong tatanggapin, langit ang pangako na iyong aangkinin pagmukha mong, pagmukhaan na kayong nagkita. Di ba na?
Opo, Ama.
Totoo po yun. Tama yung sabi mo, Dad, eh. Sabi niyo po sa topic niyo, ano ang tamang paggamit ng iyong karapatan?
Mm.
So, pag ikaw, kasi lahat naman tayo binigyan ng Panginoon ng free choice. Di ba pwede tayong mamili? Free, free moral agent tayo eh.
May moral agent tayo. Ah. Uh-huh.
Kaya nga pinipili natin ang Diyos o yung Diablo. Pinipili natin yung mapangpangasawa natin o iba.
<laughs>
Pinipili natin yung course natin. Pero yon naka-align dapat yun dun sa ano yung principles na ibinigay ng Panginoon sa banal na kasulatan. Na yun yung principles na pwede nating i-apply sa ating buhay.
Tama. Amen.
So, kung tayo po ay naka-angkla dun sa katotohanan at mga principles ng Panginoon, yung choices natin, yung mga pagpili natin, magiging pagpapala yun. Pero kapag ang mga choices natin ay hindi nakaangkla sa principles ng Panginoon, ay nako, pagluha ho yan at pagpapalo.
Mm.
So, dapat sumunod tayo sa Panginoon, sa kanyang layunin para sa atin.
Amen.
At habang nandito pa po tayo sa mundong ibabaw, meron pang plano si Lord. Meron pa siyang gagawin. Meron siyang magagawa at gagawin pa sa buhay mo para sa kanyang kalooban. Kaya nga nakakatuwa po na dapat patuloy tayong sumusunod sa kanya.
Amen.
Okay po, so pray na po tayo. Let us pray.
Amen.
Panginoon, maraming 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 pong salamat sa araw na ito. Salamat po, Panginoon, na we could always come before you and we could always ask for guidance from the Holy Spirit dun sa mga decisions na dapat namin gawin sa aming mga buhay. Sabi mo nga po, Lord, sa James, if you lack wisdom, lumapit kami sa'yo. Kasi you are willing to give wisdom sa amin po na kailangan ang tamang paggabay. So Lord, salamat po kasi ang Bible, manual ng buhay, andito po lahat yung principles, anuman pong aspeto na aming ginagalawan, maging sa pera, maging sa business, maging sa pamilya, lahat po yan, Panginoon, nandyan sa banal na kasulatan. Kaya nga po dapat eh, binabasa namin ito dahil ito po ang aming manual ng buhay. So Lord, salamat po kasi dapat po namin gamitin ang aming pagpili sa nararapat ayon po sa iyong kalooban dahil ito po ay magiging pagpapala sa amin.
Amen.
Lord, today, salamat po Panginoon sa aming pong mga kaagapay na today is their special day.
Amen, Lord.
Unang-una na po si Pastor Rick Raymundo. Salamat po sa kanyang buhay. Dalangin ko po, pagpalain mo po siya. At ganoon na rin po si Sister Omega, kanilang pamilya, mga apo. <laughs> Dalangin ko po yon at patuloy mo po silang pagpalain. Ganon din si Jade Amolat, Panginoon. We haven't seen her lately, but Lord, we know na ikaw po ang siyang gumagabay din sa buhay niya. Ganon din po kay uh, Presi Seneca, ganun din po kay Mayon Nugid. Lord, salamat po sa mga kaagapay na ito. Lord, maaring may mga kaagapay din po kami na today is their special day at alam naming marami yan, whether it's their birthday or their anniversary. Father, we pray for your blessings upon them, not only today, but every day. At sa amin pong mga kaagapay, Panginoon, na you know, may mga negosyo, may mga maliliit na negosyo, yung mga taga-Tarlac, taga-Bataan, meron silang maliit na tindahan, Panginoon. Sa palengke, meron po silang maliit. Meron din po kami mga kaagapay na merong mga sari-sari store. May mga kaagapay po kami na merong turo-turo. Yung mga ganyan, Panginoon. Lord, dalangin po namin, pagpalain niyo po sila to overflowing kasi natutuwa po kami sa kanila pong puso na nananalangin para sa gawain ng F E B C at ng karamihan din po sa kanila nagbibigay sa gawain po ng F E B C. So Father, we pray for them at ang dalangin namin, patuloy ba po silang gabayan. That goes as well for our young professionals on their way to work. Father, we declare blessings upon them and may you guide them in the decisions that they are making each day of their lives. Maraming maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sapagkat ginawa po ninyo kami, Panginoon, na magkaroon ng karapatan ng pagpili. Kung kaya't kuminsan ang mga tao ay pumipili ng mali, eh ang Diyos ay nagpaparusa. At uh, hindi niya hinahayaan ang bagay na iyon. Datapwat dahil nakita namin ang pag-ibig ng Diyos sa tanan, eh langit po ang aming tinanggap dahil tinanggap namin ang kanyang pagpapatawad. O kung kaya't ang bagay na ito, dakilang Diyos, ang katotohanan na alam po namin, sa katotohanan ito, hindi niyo kami lalampasan. Kung kaya't ano ang aking masasabi? Di amen, amen, wow, amen.
So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, tandaan nyo ha, choices yan, di ba? Choices. At yun ang lagi nating sinasabi. Sa bawat hakbang ng buhay, may pagpili. Kaya nga po dapat piliin natin yung mga desisyon na nakaangkla sa kalooban at plano ng Diyos ayon sa kanyang mga principles na nakasulat sa banal na kasulatan. Eh kung hindi ka nagbabasa ng Bible, wala kang principles. Di ba? Totoo yun naman. Hindi mo alam kung ano yung mga tinuturo ng banal na kasulatan.
Ay, oo.
So, truth.
Principles ng mundo ang nasa isip mo.
Opo. So, read your Bible. Pray every day. Di ba po? And you grow, grow, grow. So, that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pang nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, At sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Protec, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganon din po si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon. Ngunit hanggang bukas na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.